Aloha mga kamarites for today's video. Good morning! Umaga po ito. Kaya ito pong breakfast nila ang iluluto ko ay ito yung pinaka-favorite nilang breakfast lagi. Inuna ko muna itong iluto itong halib chai. Kung baga sa atin ay milk tea. Pero hindi siya malamig. At pinaglalagyan ko na ho siya ng powder tea at saka yung naka parang, parang tea na nakasupot. And then naglagay ako ng sugar at siyempre yung mga anik-anik dyan na pinaglalagay ko. At ito naman yung pares nila na favorite nilang luto sa itlog na sunny side up na may cheese. Siyempre, nilagyan ko ng tubig pala yung kamatis kung makikita nyo kasi matigas siya. Ang gusto kasi ng mga alaga ko ay yung durog na durog na durog talaga yung kamatis na wala silang makakagat na buo-buong kamatis. At kung makikita niyo yung niluluto ko or pinapakuluan kong chai halib or milk tea ay nilagyan ko ng uh, vanilla para mabango, pero konti lang naman. At kanina pinakita ko naman yung kubos or tinapay nila dito ng mga Arabo dito sa uh, Arabo country. <laughs> Hey, Arabo country. At dahil lumambot na yung kamatis, nilagyan ko na ho siya ng mga seasonings at saka ko na rin nilagay yung sibuyas. At siyempre, gigisa ko lang yon. At dahil kumulo na yung tubig na ilulutuin kong uh, chai halib ay nilagay ko na yung halib, kung baga yung milk. At yung ano ko, pinapalambot ko na kamatis ay pinagpatuloy ko yung paglalagay ng mga seasonings ng kung mga ano-ano na pwedeng ilagay sa sunny side up or ihalo sa sunny side up. Paulit-ulit. So, ayun na nga, okay na po yung aking uh, hinalo-halong kamatis, sibuyas, at saka ko na rin nilagay yung uh, nimix ko or itlog. <laughs> Tatlong piraso lang kasi wala na kaming itlog. Kaya hati-hati na lang sila ng aking mga alaga. At saka ko na rin nilagay yung Zeben glass, kung baga white cheese yun. At naglagay ako ng dry oregano para mas lalong bumango at dagdag pampasarap. Diba? At dahil okay na po ang luto na, yan na po yung itsura niya. Kailangan ko ilagay dyan para hindi siya lumamig at para may takip din. At siyempre linisan natin kasi kadugyot naman tingnan, oy. Diba? At siyempre tamang linis lang at tikim kung may lasa ba. Charot. Huli na bago tikman. At hindi pwede naman na hindi painitan ang tinap tinapay dito sa Arabo country. Yan ang kubos nila, kung baga tawagin ay kubos. Tinapay lang naman yan. Pinainitan ko lang kasi galing siya sa freezer. Alam naman, Eh, dagdag ko sa handa ko sa kanila, tapos nag-ice pa, nagpo-frozen pa. At nakita niyo yung aking milk tea or halib chai ay okay-okay na. Marami silang tawag niyan, halib chai at garak. O, di ba? Ganyan. Ganyan nila ka-favorite. Wala na talaga, singot na lahat. Pag yan ang inihanda ko sa umagahan nila. At ipakita ko sa inyo yung ginawa ko palang milk tea or halib chai or karak. Ayan siya. O, di ba? Minsan, pag may natitira ay nilalagay ko sa ref para inumin ko na rin pag gusto kong inumin. Kasi masarap din pag malamig yan. At ready na po yan na may sugar na. Nilagyan ko na ho yan ng sugar. Pero konti lang naman kasi yung amo ko babae ay ayaw niya ng sugar. At dahil tapos na sila mag-breakfast, siyempre magluluto ako ng aking uulamin for today's video, mga kamarites. Ito na ho yung aking ulam. Nagpakulo ako dyan ng tubig. Nilagay ko na po yung bawas, bawang, sibuyas, luya, dahon laurel, kamatis. And then, nung kumulo-kulo na siya, at saka ko na rin lagay yung dalawang piraso lang na isda kasi pangit daw yan gawin sinabawan or sabaw or sinigang or anuman basta sabaw. Mas maganda daw na iprito yung isdang niya. Dahil no choice ako at para may maulam ako ay magluto ako ng sinabawan ng dalawang piraso lang. Sinigang po ito dahil wala tayong sinigang mix ay fresh lemon na lang ang ginawa ko. Hindi ako pwede magprito nito kasi nandito pa sila at hindi nila gusto ang amoy pag isda ang iluluto mo. Dahil kumulo na siya two minutes ago, agoy, two minutes ago. Nilagay ko na rin yung sitaw, bataw, batani, sitaw lang pala yun. At pinakuluan ko na rin ho siya ng dalawang minuto lang, saka ko na rin ilagay itong aking repolyo kasi ayaw ko ng masobrahan ng luto yung mga gulay kasi napakapangit naman ang lasa. Wala na yung vitamins nung pag-overcook na, di ba? At syempre dahil okay-okay na siya, siyempre tamang tikim lang. Kumulo lang siya saglit, hindi ko naman yan masyadong pinakuluan. Pinabilisan ko lang yan, siguro nasa two minutes lang or wala pang two minutes kumukulo na sa sobrang init niya. So ayun na nga, ready to eat na po. Thank you for watching. Bye-bye.